Yung napanood ko sa YouTube, yung buto ng ano, avocado na lalagyan ng ano, langis at saka
Pero sa akin, hindi talaga.
O, di wag na lang tayo magpa-rhinoplasty, dalawa.
Langis at saka alcohol. Kaya gawaan ko si John. Yung buto ng ano, avocado, hiwain ng maliliit.
Ito, nagsiselos ka pa din ba sa isa sa naging ex ko?
I'm the better one among them all. So, hindi ako magseselos.
Nakawan ko yung alcohol ni Bibi.
Umalis ka dyan. O, diba? O, diba? Diba?
Tapos ito guys, oh.
Hindi mo naman siya gusto talaga. Uy, may dinadamdam lang to.
Mabisang gamot daw to guys sa rayuma ni Jun. Si Jun kasi may rayuma.
Mamaya sasabihin niya sa akin yan. Kaya ako na-attract.
Saan na kaya yung ano ko? Saan yung lagyanan ko?
Ikaw pa ang pinakamaraming guy sa ating dalawa.
Ito.
Saan yung lagyanan ko?
Na-attract ka pa din ba sa
Ilalagay ko na siya dito guys. O sasalin ko.
Ayun na naman.
Bango?
Magkano kami explain? Fix lang tayo.
Napanood ko sa YouTube to, mabisa daw to na gamot. Hindi ko makita. Charan! Puno na. Ito na guys. Ito na guys.
Oh, ikaw. Na-attract ka pa din ba sa
Baho na yung ano ko, sangkalan. Ayun, pang ano daw to guys sa mga ano. Ayun sa mga ano, sa buto, sa katawan, sa likod. Panhaplas daw to guys sa lahat. Sa buong katawan, panhaplas daw siya sa buong katawan. Mabango siya. Guys, so lagyan ko ulit ng ano, buto ng ano, avocado kasi yung iniwa ko kanina na buto, nandito, naiwan pala dito. <laughs> Dito pala nababad. Kaya naghiwa ako ulit panibago. Ayun na.
Nag-iiba na yung mga sagot mo kasi yung kaba mo dito, iba.
Epektibo daw to guys eh. Sa gout, sa rayuma, sa arthritis. Yan lang guys. Ngayon.